Punta.
Ya, masih
Ito bawal din, kamuti kahoy. Ano bang buhay ito?
Ay, bro, pahulog tayo ng
Dito kayo po.
Kayo.
Kayo.
Diri, diri, diri. Kunyari tayo si Dream. Diba?
I have a sword.
Pagkaulog natin, pagkaulog natin, dito na ulit tayo.
Hey, yo, chill! Look at my sword!
Bro, bro, ikaw ah.
Lalo akong nagugutom. Lalo akong tumatakaw.
Tama ah.
Lalo akong kamuti kahoy, kamuti, bawal.
Diyan ka lang. Bro, ba't ka may sword sa paa mo? Okay, bro, Minecraft.
I get it, get it.
Wow! Bro, nalate.
Patis. Kalamansi.
Boy, tingnan mo gagawin ko dyan.
Sili, bawal. Pero sige lang. Hmm.
Oh, yay.
Tama ah. Nakita mo yan?
Mangga, bawal.
Tingnan mo, tingnan mo ah.
Boom!
Dynamite, dynamite, dynamite. Ah! Wow, bye. Bro, kunyari, na, kunyari, nag-take ko.
Wow!
three sixty, three sixty. Go! Damn, bro! Damn, bro, bro.
Buhay pa, pinaparusahan na.
Uy, kailangan kuha tayo ng block.
Ito.
Ng ano.
Damn!
Bro,
Training nga.
kuha tayo block.
Hmm?
Tapos, kailangan makarating tayo dun. Kailangan makaakyat tayo.
Uy!
Ito.
Yaya!
Tama.
Natapon!
Oh! Hindi ako, oh, di ako na, na-touch yung
Natapon Ano na natapon?
Buhay pa, pinaparusahan na.
ground ah.
Akin!
Ulit nga, ulit. O, yan. Ay, tingnan mo.
Wala basahan doon.
Diba, nandyan.
Ikaw na! Si Kaloy yun eh!
Ayun yung ano ko.
Sana. Pagdating sa kabilang buhay, sana. Sa bayan ng banal.
Yay!
Ako mapunta.
Eh.
Oh, shit!
Para bawi naman.
Akin din!
Ay, ito naman. Akyat tayo sa pinaka ano, tapos mahulog tayo.
Aray!
Mm.
Ito.
Isa, dalawa, tatlo!
Ito na.
Ano natapon?
Oh, shit! Bro, tingnan mo. I gonna take a step here.
Wala, natanggal yung saksak!
Fuck this water. Who the fuck is?
Napalapal nga.
Ang alin po?
See you!
Tama na to.
Napal.
Bro, look at this one.
Kainin mo na, ayaw mo na?
See you!
Ayaw mo na?
See you!
Babawi na ang tubig.
Paano yan?
Basta ganito lang gawin mo, sir.
Kainin mo na lang po, ayaw mo na.
Yeah. I will teach you.
Oh my God!
Do this, bro.
Kainin mo na lang.
Kakain ka lang, oh.
Bro, do this.
Kakabog-kabog ka pa.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Wala, wala.
Habang habol ko yung money, habol Ko ay piyat. Wow!
See you.
Bye, bro. Habang
Mm-hmm.
Pangalan ko ay piyat.
Limang pirasong
Lola, ayaw mag-charge! Lola!
Hala!
Ayaw mag-charge.
Hala!
limang pirasong
Ay!
Uy, sakay tayo sa tren.
mangga. Limited lang, limitadong limitado pa yan.
Pwede na sa akin dati.
Paano ko mag...
Maglalagay ako ng...
See you! See you in heaven.
Si Lola?
Patay!
Lalo?
Lahat naman eh.
Saan ka ba?
Dapat ba?
Tagalog ako ng ano.
And I keep fucking balling.
Abdito ya. Abdito ya.
Bro, don't fling me!
Ano yan? Trick shot. Trick shot yun, par.
Sabi nila,
Oh, bigyan kita. Bigyan kita.
nagpa-doktor ka daw kasi.
Ito, airplane drop.
Layo talaga.
Kaya ayaw ko ng ganun.
Bro, ano yan? three sixty. Ganun yung mga
Tinitignan ko
Kaya ako magpa-doktor.
yung mga pros eh.
Dito pa rin.
Ito, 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 ito.
Uy, Uksi!
Ay, para malaman ko sakit ko.
Ah!
Pro yan, pro. Pang pro yan.
Sakit?
Diyan ka matuto, boy. Huwag yung sa N P C. N P C.
Hiling ko lang,
Ayaw ko na.
Kailangan totoong players.
humaba buhay ko.
Inubos ko na sa ako.
Bro, stop!
Eh, busog na ako.
Kailangan totoong player, bro.
Kaklase ko, matagal na pa nag, hindi pa nag-usong cellphone na itong mga high-tech na cellphone.
Ka, dapat.
Tayong dalawa.
Sa inyo, ano na
Hindi ko sila nakita. Ruben Castro, nakita kami sa cellphone.
Lola, oh!
Sa Pasay, pero balita ko patay na rin.
Kunyari ako yung ano.
Okay.
Try kita.
ten four.
Ako nga.